Ayan guys, dahil ubos na yung ginawa kong yema nung nakaraan, isang araw lang, ubos na siya agad, gagawa uli ako guys ng yema. Ayan guys, nagpainit pala ako ng mantika. Tapos after nyan mainit guys, ilunod mo na yung gatas. Ayan. Unti-unti mo siyang i-ano guys. Ilunod yung mantian nyo, yung gatas. Pagkatapos guys yun na ihalo nyo na yung gatas sa mantika ay dapat yung apoy ay hindi masyadong malakas para hindi masunog yung gatas kasi mangingitim yan sa guys eh. Pag ano, lakasan nyo yung apoy, dahan-dahan dapat. Tapos halo-haluin nyo na lang, halo-haluin hanggang maluto uli ang gatas. Hanggang sa magkulay brown na siya, na medyo sticky ng konti, pwede nyo na siyang hanguin. Tapos ayun, magbilog-bilog na kayo. Malakas yung yema ko dito guys sa mga bata. Siguro nasarapan sa gawa ko guys. Yan lang, halo-haluin lang siya dyan. Tapos after nyan, pagkaluto, okay na siya. Later guys, pagkatapos maluto ay gagawin na natin yung ating yema. Then after guys, nilunod ko na yung, hinalo ko na yung mani. Inano ko na yung mani para maano na siya. Ayan, tapos halo-haloin nyo siya para mahalo siya ng maayos. Basta wag nyong lakasan guys yung apoy kasi masusunog talaga yung gatas. Magiging pait siya. Kailangan medium heat lang. Medyo maalat-alat pala to siya ng konti kasi hindi ko na hinugasan yung mani. Para medyo may alat at ano, alat tsaka tamis maghalo. Masarapan din naman sila. Ayan guys, halo-haloin nyo lang. Diba napakadali gumawa ng yema, para ka lang naglalaro kasi halo ka lang ng halo hanggang maluto lang yung gatas. O diba guys? Kahit pa piso-piso lang siya, at least mabenta. Mabilis ang kita ba? Mabilis ang pera. Kasi isang araw lang pagitan, ayun, ubos na naman siya. Kunti na lang natira, kaya gumawa uli ako agad para
Akin yung bag natin, tas yung pagda.
may display ako sa tindahan. O diba guys? Mamaya uli guys.
Ayan na guys, luto na ang aking yema at aking bibilugin na siya. Tapos, ito yung lagayan ko na isa. Kailangan lagyan mo siya ng asukal para hindi siya magdikit-dikit guys. Okay guys, uumpisahan ko na. Magbibilog na ako ng papiso-piso. Piso lang, mura lang guys. Affordable, very affordable sa mga bata. See you later!
A few moments later.
Ayan na guys, tapos na akong gumawa at magbilog-bilog niyan. At bibilangin ko na yan siya guys. Bibilangin ko na yan kung mag, ilan na namang inabot. Ilang piraso. Okay guys, for a moment. Ayan na siya guys, natapos ko nang gawin. Ilagay ko na sa aking tindahan, i-display ko na. Umabot din siya guys ng one hundred twenty-five. O diba tumubo din ako ng forty plus. Papiso-piso, niliitan ko konti kasi piso lang naman guys. Saka mabenta siya. O, ready for display na. Okay guys, that's all for today's vlog. God bless everyone. Salamat sa panonood at suporta.